Good morning, Philippines!
So, mga tinda nila. Sulit oh. Sulit guys, sulit, sulit.
So guys, ito yung ano niya. On my opinion guys ha, sulit to. Kasi oh, ang daming laman guys.
Magkano, magkano?
Ang daming laman.
Magkano? Sa magkano halaga?
Sa halagang 99 pesos. Sulit ka rito guys. Ang tanong, sulit ba ang lasa? Umpisa natin sa sabaw. Umpisa natin sa sabaw ni Hiwaga. Sabaw muna guys, sabaw. Honestly guys, no? Aromatic siya. Hindi siya maalat, hindi rin matamis, hindi rin matabang. Sakto lang sa panlasa ko. Pero pag nilagyan ko to ng ingredients, katulad ng bawang, lagyan natin chili. Guys, may chili oh. Chili. Tapos,
Damo.
onion rings.
Ah, kala ko damo.
<laughs>
<laughs>
Siyempre magle-level up pa to. Mas lalo tong sasarap. Kasi may ingredients na. Tikman ulit natin ha. Perfect. Masarap. Masarap yung pares ni Hiwaga. Tikman natin pag may rice. Tikman natin.
Anong lagay? Anong lagay?
Malambot. Yung rice niya regular. Regular rice to. Pero, okay na. Sulit na. Diba? Hindi ko natalo. Yung pares, wala akong masasabi. Yung rice, regular lang.
Chloe, hi Chloe. Thank you sa pagbisita, Chloe.
Sarap.